Ang internet access sa Eastern Visayas, lalo na sa mga geographically isolated and disadvantaged areas sa rehiyon. Sa isang Regional Development Council meeting ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong Marso, ipinangako ng Pangulo ang maayos na internet access sa rehiyon na kabilang sa efforts ng gobyerno na palawakin ang reliable connectivity doon. Bilang pagtupad sa kanyang pangako, ngayong araw, pinasinayanan ni Pangulong Marcos Junior ang Phase two and three ng National Fiber Backbone na nagsisilbing tulay ng impormasyon at government services. Dahil dito, halos one thousand seven hundred eighty-one kilometro ang inilatag para sa bagong fiber network na ito. Ang Phase one ng programa ay una nang inilunsad noong nakaraang taon. Sinimulan ito sa Ilocos Norte hanggang Quezon City. Ngayon, pinapalawak pa ng gobyerno ang programa sa Cagayan Valley, Calabarzon, Bicol, Eastern Visayas at Mindanao na inaasahang magpapalakas sa internet access sa mahigit six hundred na tanggapan ng gobyerno. Mapapakinabangan naman ito ng halos seventeen milyong Pilipino. Kapag nabuo ang National Fiber Backbone Project ng Marcos Administration, inaasahang mababawasan ang gastos ng mga telco at internet providers at magkakaroon ng mas abot-kaya at mas mabilis na internet. Ibig sabihin, mas maraming Pilipino ang konektado sa bagong Pilipinas sa ilalim ng digital bayanihan.